Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, mag-usap-usap lang tayo guys ha. Meron lang akong i-share sa inyo. Ayan, habang ako ay gumagawa ng hanging rice. Ito yung everyday kong ginagawa. Parang routine na ba? Gumagawa ng puso. Ayan, so ngayon, ibig ko pong sabihin, diba sa dito sa mundo ng Y T, tapos sa Facebook, iba't ibang plat, uh, iba't ibang platform, diba? Lalo na sa YouTube at saka sa Facebook. Diba marami ng mga ano, nag-vlog. Kada, uh, halos lahat na eh. Pero hindi talaga maiwasan, no, na syempre tayo, mag-post tayo ng mga video natin, yung mga original content natin or original video natin, hindi man good quality, pero nag-effort din tayo. Pero yung iba kasi, parang iba yung comment kasi nila eh. Yung tinatawag na bashers, yun. Meron kasi hindi talaga yun maiwasan, ano, kahit, kahit saang platform. Ang dami talagang bashers. Pero, opinion din, na, opinion din nila yun. Nakakabulol magtagalog. Bisaya kasi ako, guys. Minsan din kasi yung mga bashers nakakasakit na eh. Mga grabing, grabing komento nila. Eh, kesyo, hindi daw maganda yung video natin. Hindi daw maganda yung background. Pangit daw. Ayun. Eh, yun yung reality eh. Hindi naman mababago yun kung yun, yun yung realidad. Diba? At least may nakita kung ano yung katotohanan.
Lalo na tulad naming mga mahihirap. Diba? So, okay lang yun. Go, go, go lang tayo. Kahit merong mga bashers dyan, mga masasakit na komento, okay lang yun. Normal lang daw yun dito sa ano, sa mundo ng social media. Ako nga dito sa ano, sa Y T, matagal-tagal na ako, ilang years na. Pero, ano, minsan meron ding magbabash. Lalong-lalo na yung mga number one pang magbabash sa atin. Yung mga relatives natin, yung mga ibang relatives, mga kapitbahay. Sila yung number one na magko-comment sa'yo na hindi maganda. Pero, dead ma lang. Pero hindi din maiwasan na masaktan tayo, no? Yun lang. Lalo na ngayon, hindi pa ako makapokus sa paggawa ng content. Busy kasi ako guys sa paghanap buhay. Ayun. So sana hindi po kayo magsawang mag-support sa aking mga videos, sa aking, ah, sa panonood sa aking mga videos, sa mga uploads. Kahit hindi man good quality, yung cellphone lang yung gamit natin. Ayun, maraming salamat sa inyo guys. At don't forget to like and share. And then, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po. Ayan, salamat po.